Isa po sa common theme ng horror movies ay ang pagsanib ng masasamang espiritu sa isang family member tapos ginagawa yung exorcism. Pero ang tanong po, pwede bang saniban ng mga demonyo ang isang Kristiyano? Ano po ang mababasa natin sa Bible tungkol dito? Pag-usapan po natin ang tungkol sa demon possession in 5 minutes. So, pwede ba? Ang sagot po ay no. Wala pong mababasa sa salita ng Diyos na sinaniban ng demonyo yung mga believers o tagasunod ni Kristo. Tingnan po natin ang mga dahilan kung bakit hindi ito mangyayari at kung ano lang ang kayang gawin ng mga demonyo sa mga mananampalataya. Bakit hindi pwedeng saniban ang mga mananampalataya? Tingnan po muna natin ang 2 Corinthians 1:22. Mababasa po doon na tinatakan niya tayo bilang tanda na tayo'y nasa kanya na. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang banal na espiritu sa ating mga puso. Mga Kristiyano po ang kausap dyan ni Pablo at pinapakita dito na ang believers ay possession o pagmamayari ng Diyos na tinatakan niya sa pamamagitan po ng Holy Spirit. Makikita din po ang katotohanan ito sa 1 Corinthians 6 verse 19. Ang sabi po, hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritong nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. So malinaw po sa mga talatang yan na possession ng Diyos ang believers at ang Holy Spirit ay naninirahan sa atin. At gaano po kamakapangyarihan itong Holy Spirit na nakatira sa mga believers? Ang sabi po sa 1 John 4:4, ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad at sinungaling na propeta. Dahil ang Espiritong nasa inyo ay higit na makapangyarihan kaysa kay Satanas na siyang naghahari ngayon sa mga makamundo. Sabi din po sa 1 John 5 verse 18, alam nating ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi siya maaaring saktan ng dyablo. And hindi lang po Holy Spirit ang nagpapanatili sa atin sa pagmamayari ng Diyos. Ang sabi po sa John 10 verse 28 to 29, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. So walang makakaagaw sa atin sa kamay ni Kristo, wala pong makakaagaw sa atin sa kamay ng kanyang Ama. So hindi po tayo pwedeng maging possession o pag-aari ng kaaway. Pero kahit hindi po ito magagawa ni Satanas at ng mga kampo niya, pwede po nila tayong ilagay sa gitna ng persecution, impluwensyahan palayo sa Diyos, o saktan physically, mentally, and emotionally. E ngayon, paano naman po yung sa case ni Ananias sa Acts 5 verse 3, kung saan sinabi po ni Pedro, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back for yourself part of the proceeds from the sale of the land? Hindi po ba ito satanic possession? Tapos yung thorn in the flesh ni Paul sa 2 Corinthians 12 verse 7 na tinawag niyang messenger of Satan, hindi po ba demon din ito na nasa loob ni Paul? And nung tawagin po ni Jesus na Satan si Peter sa Matthew 16 verse 23, Hindi po ba yun pagsanib ni Satan kay Pedro? Kailangan pong maging malinaw sa atin na ang pagdeal ng Panginoon at kanyang mga alagad sa mga demonyo ay sa pamamagitan ng exorcism o pagpapalaya sa mga demonyo. Doon po sa Matthew 10 verse 1, binigyan niya po ang mga alagad ng authority na magpalayas ng masasamang espiritu. Kung sanib po ang meron si Ananias, bakit hindi siya in-exorcise ni Peter? Nakaharap niya na mismo. Si Paul, kung sanib pala yung thorn in the flesh, bakit hindi po siya lumapit dun sa mga alam niyang pwedeng mag-exorcise nun sa kanya gaya ng mga iba pang apostol? Si Peter mismo, bakit hindi po in-exorcise ng Panginoong Jesus si Satanas sa kanya kung sanib pala yun? Magkaharap na po sila. Ang nangyari po kasi kay Ananias at Pedro ay pag-iimpluwensya ni Satanas sa kanila para sumuway sa Diyos. Yung thorn in the flesh naman po ni Paul ay harassment ng kaaway sa kanya. Hindi po yun demonic possession. Wala nga po tayong utos sa Bible sa mga believers na i-cast out o i-exorcise ang demon sa Christians. Di po ba? Instead, ang mababasa po natin ay mga utos na labanan, tanggihan, huwag bigyan ng pagkakataon ang kaaway. Mababasa po natin ang ilang mga talatang gaya nito. Ephesians 4:27, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon si Satanas. Ephesians 6 verse 13, kaya gamitin niyo ang lahat ng kagamitang pandigma na ibinigay sa inyo ng Diyos para sa oras na dumating ang kasamaan ay magawa ninyo makipaglaban at pagkatapos ng pakikipaglaban ay manatili pa rin kayong matatag. James 4:7, kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. 1 Peter 5 verse 8 to 9, humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaali-aligid na parang leyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Patatagin ninyo ang inyong pananampalataya sa Diyos at labanan ninyo si Satanas. Alalahanin ninyong hindi lang kayo ang naghihirap kundi pati ang mga kapatid nyo kay Kristo sa buong mundo. Nararanasan din nila ang mga paghihirap na ito. Last but not the least, 2 Thessalonians 3 verse 3, pero tapat ang Panginoon, bibigyan niya kayo ng lakas at iingatan laban sa dyablo. Napakagandang mga talata po nito na sana makapagbigay ng lakas at tapang sa atin sa pagharap sa kaaway. So hindi po sinasaniban ng evil spirits ang Christians, pero dapat tayong mag-ingat sa mga pwede nilang gawin para impluwensyahan tayo palayo sa Diyos. Pero ang ating kaligtasan ay tiyak na at binigyan tayo ng armor ng Diyos na magagamit po natin sa paglaban sa mga evil spirits. May mga nasaksihan na po ba kayong totoong exorcism or karanasan na kayo mismo ang nag-exorcise? I-share nyo po sa amin sa comment section. At dyan po nagtatapos ang 5-Minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.